Good morning! Ito pong muli si Oni the Explorer, ang layas na vlogger. Kung saan yung sulok-sulok doon nagsusuot. May nakita na naman po akong bagong kalsadang ginawa dito sa bayan ng Norzagaray. At matuntun nga ito. Gusto kong makita, first time ko makapasok dito eh. Dati ito eh kabundukan, talahiban, kakahuyan. Sinuro para magkaroon ng kalsada. Hindi ko lang alam kung saan ang lusot nito. Basta tayo po eh galing ng Quirino Highway dito sa Barangay Bitungol, Norzagaray, Bulacan. That is a Quirino Highway. Sa mga hindi pa ho nakakaalam ng Quirino Highway, napakahaba po niyan. Magmula po yan sa crossing ng Norzagaray hanggang doon sa may malapit sa Balintawak, sa may NLEX. Yan po ang Quirino Highway. Ang dami pong dinaan ng bayan yan. Norzagaray, San Jose, Caloocan, Quezon City. Tapos Novaliches. Ay, hindi tayo makakapasok na siguro. Hanggang dito na lang. Mayroong nagbabako eh. Oh, hindi natin papasukin basta-basta. Eh, kung magalit naman eh. Pero wala naman nakalagay na no trespassing eh. Kung ito man ay private road, eh di ala nga, hanggang dito lang. <laughs> Balik tayo kasi wala naman palang daan. Ginagawa pa. Hindi na tayo tutuloy, hanggang dito lang pala. <laughs> Wala pa raw sabi ng operator ng bako. Balik, balik, balik.
May nakita akong kinakain dito eh. Ito kinakain to, ang tawag dito tungo. Ito tungo, o yan oh. Matinik na matinik ang puno nito eh. Pati ugat karaming tinik eh. Nako, may kasaysayan kami sa tungo na to. Wala kaming maisaing noon. Yan ang kinakain namin. Tungo. Panahon na sobrang taghirap noon. Ewan ko ba bakit merong ganung panahon. Pero nung kami eh, mga naglakihan na, at lahat na kami eh, halos may trabaho, eh, hindi naman na kami nakakaranas ng ganun. Nung kami maliliit lang, may panahon talagang taghirap. Kaya sasabihin ng mga ninuno, mas magaan daw ang buhay noon. Di naman pala, yung ibang tao. Sasabihin ng ibang tao eh, mas magaan daw ang buhay noon. Di totoo yun. Mas magaan ang buhay ngayon. Ay noon eh, para makausap mo yung nasa ibang bansa, kailangan pa ng telegrama, sulat. Diba? Ay ngayon, tumawag ka lang sa cellphone, mag-messenger ka lang eh. Makukontak mo na kahit saan sulok ng mundo, basta't merong internet eh. Ganun nakadali ang communication ngayon. Kaya mas magaan ang buhay ngayon kumpara noon, mga 80s, 90s. Ah, sarap dito. Mahangin. Malamig. Kaya ako kayo kinikwentuhan para humaba yung video natin. <laughs> Eh, maikli yung kalsada eh. Sabi ng operator ng bako eh, wala pa raw daan eh. Go, go, go!
<coughs> Subaybayan niyo po yung video na ito para makita niyo po kung ano yung tinutukoy ko na ano, Quirino Highway. Ako nga tumanda ako ng 40 anyos eh. Hindi ko alam na Quirino Highway pala yan eh. Marami pang hindi nakakaalam ng highway na yan. Kala nila eh kalsada lang sa Norzagaray to San Jose Road. Yung pala, eh, Quirino Highway pala yan. Ito yung Barangay Bitungol dito sa Norzagaray. Kaliwa na to papuntang bayan ng Norzagaray. Ito naman papuntang Fairview. At itong highway na ito, yan po ang Quirino Highway. Sakop po ng ano yan, ng Quirino Highway. Tama ba? Basta Quirino Highway yan. Ang tumutol, may bukol. Thank you very much. Hanggang dito na lang ating vlog. Salamat po.